Hello! Day seven po ng kampanya para sa lokal at nandito po tayo sa Camarin, North Caloocan, District one para po suportahan si Mayor Sonny TRILLANES at ang kanyang buong slate. And of course, mangangampanya na din tayo. Yan, Senador Mark Gamboa uh, dito po sa Caloocan. At talagang napakaraming tao po dito. Kaya sinusuyod po namin lahat ng pwede naming uh, puntahan dito. Uh, alam niyo po, sa totoo lang, naalala ko yung kampanya ni Mayor Vico nung siya ay uh, hindi pa mayor noon, tumatakbo pa lang alkalde ng Pasig. Kasi parang ganito yung nangyayari ngayon kay Sonny TRILLANES. Lumalakas yung pong uh, kanyang uh, team, yung pong kanyang puwersa, dumadami yung pong mga naniniwala at uh, mga lumalaban para po sa good governance dito sa Caloocan. Yun naman po ang goal natin eh. Uh, yung pong mga mayor na mga gusto po natin, tinutulungan po natin para po unti-unti bawat sulok po ng Metro Manila and eventually buong bansa ay mailagay po sa maayos na kalagayan. Kaya yan po ang ating goal. Ito, blue na blue tayo ngayon. At uh, samahan niyo po ako, magsasalita ako dun sa ilang mga events po uh, dito sa Caloocan. At patuloy po yung paglakas at uh, konting-konting push na lang, kayang-kaya nang ipanalo ni Mayor Sonny TRILLANES yung laban dito sa Caloocan. Let's go!
Mabilis lang po, ah, mabilis lang po ito. Gusto ko lang pong bumati eh, sa inyo po dito sa Pag-asa. Mapakilala lang po ako. Ako po si Mark Gamboa. Isa po akong political vlogger. Ah, tumatakbo din po akong senador, number twenty-seven po sa balota. O, matanong ko lang po, sa mga tumatakbo po mga senador, meron nang bumisita dito sa Pag-asa? Wala pa. O baka naman po ha, baka naman <laughs> pwedeng maisingit nyo na po ako, number twenty-seven, Mark Gamboa. Um, pero nandito po ako kasi gusto ko lang pong ano, ikwento po sa inyo yung pong aking karanasan sa pagbablog naman dito kay um, next Mayor Sonny TRILLANES. Kasi bago kay Mayor Sonny, kino-cover ko si Yorme Isko. Nakikita nyo ba sa YouTube, sa Facebook, yung mga ginagawa ni Yorme Isko sa Maynila? Di ba pagkaupo pa lang niya, yung mga senior, binigay niya kagad ng pensyon, five hundred kada buwan. Yung si Mayor Vico Sotto, nasusubaybayan ninyo. Nakita niyo din yung ginagawa niya sa Pasig. Inalis niya yung korupsyon. O so, yung mga taga-Pasig ngayon, tuwing Pasko, yung pamaskong handog, ang dami. Nakita niyo yon? Diba? Lahat yon, lahat ng bahay nabibigyan ng pamaskong handog sa Pasig. O dito po ba? Sa Pag-asa? Nga nga, yun ang problema. Minsan-minsan na lang nga. O, meron ba dito nakatanggap ng timba? Wala, wala nung timba. Bigas, bigas. Bigas meron, o, bigas. O kung, kung, <laughs> kung hindi pa tumatakbo si Mayor Sonny, baka wala pa nung bigas. O pero nakita nyo po sa Maynila, nakita nyo sa Pasig, kapag mahusay yung mayor, hindi kurakot at magaling yung mayor, kayang baguhin yung direksyon ng isang syudad. Eh, yung, po, yung si Mayor Isko, si Mayor Vico ang tawag ko sa kanila mga rockstar mayor. Kasi di ba, ah, parati silang nasa balita, parati silang nasa social media, pinag-uusapan, yung mga magagandang ginagawa.
Kung sakali po, ito yung pinagdadasal ko, eh maging tatlo na, pangatlong rockstar mayor dito po sa Caloocan. Pansin niyo po ba lahat ng ginagawa ni Mayor Sonny TRILLANES nasa balita, di ba? Nag-file siya, ah, nagsimula ng campaign, nag, lahat po, binabalita lahat. Yun, ang, yan po ang magandang mangyayari kapag mayor na si Sonny TRILLANES dito sa Caloocan, lahat po ng mga ginagawa niyang pagbabago sa Caloocan, ibabalita po lahat. Kasi po, ang nakakalungkot pag ang Caloocan binabanggit ngayon sa news, ano po yung sinasabi? Krimen. <laughs> Yun po, uh, hinold up dito, inisnatch doon, nawalang bata doon, nasaksak sa ganito. So, na, na, nakakaano po, ngayon po, kapag uh, babanggitin yung Caloocan sa mga news, ito po ay puro yung mga positive na nadadalhin ng isang Sonny TRILLANES dito po sa Caloocan. So, pag wala yung korupsyon, kapag uh, ipapasok po niya yung mga negosyo, yung pong connection po niya, of course, twelve years naging senator, lahat po ng network niya, dadalhin po niya dito para dumami yung negosyo, dumali yung pagninegosyo, dumami yung trabaho, at uh, yung mga tulongges, yung mga, yung mga naghahasik ng lagim, yung mga gumagawa ng krimen, di ba? Yan po ay papaalisin lahat ni Mayor dito sa Caloocan para po dito po ay tahimik po yung ating pamumuhay, yung pong ating mga kabataan didisiplinahin. Okay, so yun lang, yun lang naman po. Gusto ko lang pong bumate ulit. Uh, of course, syempre po, kailangan po eh, buong team. Idalhin po natin, Team TRILLANES. Ito pong mga mahuhusay po natin na konsehal. Dalhin po natin lahat, si Vice Mayor P J Malonzo, uh, si Kong Ray Malonzo, uh, vote straight Team TRILLANES. Ako po ulit, Mark Gamboa, number twenty-seven sa Senado. O para sa bayan, para sa bagong Caloocan. Maraming salamat po ulit. Thank you.
Maraming salamat.
Ito na yung uh, sinasabi nating magmamahal sa lahat ng senior citizen. Yung sinasabi nating mangangalaga sa, sa ating seguridad. Yung sinasabi nating tutugon sa mga pang-araw-araw na problema ng mga tagapag-asa, ng mga taga-barangay one seven five.
At nangyari na po yung pagbabago na yan sa Pasig. Kilala niyo po ba si Vico Sotto? Okay. Ikukwento ko po sa inyo ah, yung nangyari sa Pasig. Si Vico Sotto po, naghangad ng pagbabago. Yung kalaban po niya, tatlong dekadang hawak yung Pasig. Hindi po namumuno. Pero kada eleksyon panalo. O anong ginagawa niya? Ang sikreto niya, tatlong taon siya magpapabaya. Tapos pag malapit na eleksyon, mamimili ng boto. Then, then na nananalo. Tapos, tatlong taon ulit, hindi magseserbisyo, bibili na, pag malapit na eleksyon, bibili ng boto, panalo. Ganyan po, umabot ng tatlong dekada yung ganyang sistema.
Tatlong dekada. Pero nung eleksyon na tumakbo si Vico Sotto sa pagka-mayor, yung kalaban niya, kumpiyansa siya na alam niya na yung sikreto pag panalo na eleksyon eh. Pero nanigurado pa rin, gumastos ng isang bilyong piso para lang matalo si Vico Sotto. Pero ang ginawa ho ng mga taga-Pasig, subukan kaya natin yung bago, ano kaya ang mangyayari? Kaya nung binibili po yung kanilang boto, kinuha po nila yung pera dun sa luma, pero pinili yung bago, si Vico Sotto. Okay? Kaya dahil po dyan sa nangyari na yan, ngayon po yung mga yung mga taga-Pasig, damang-dama yung pagbabago na hinahangad nila na hindi nila naisip na posible pala. Kasi nasanay sila na walang serbisyo ang kanilang City Hall, akala nila ganun talaga ang sistema. Kaya natutuwa sila sa ka- kaunting ayuda, happy na sila, hindi na sila naghahangad ng pagbabago, akala nila yun na yun. Pero nung sa isang termino ni Vico Sotto, natamasa nila yung pagbabago. Ano po yun? Ano yung pagbabago na yun? Sabihin natin sa senior citizen, nung hindi po si Vico Sotto yung nakaupo, wala hong natatanggap buwan-buwan ang mga senior citizen. Kagaya dito sa Caloocan, wala natatanggap. Nung si Vico Sotto na yung nakaupo, isang termino pa lang, isang libong piso buwan-buwan ang natatanggap ng bawat senior citizen. Hindi ho ba magandang pagbabago yun? Hindi ho ba? Dating wala, ngayon, isang libong piso buwan-buwan ang bawat senior citizen. At ito po, so ano po, no? Pero liliwanagin ko lang po ha, sa Team Trillanes, galing po tayo sa wala, pero limang daang piso muna ha. Limang daang piso muna ang ano na, hindi pa naman tayo kasing yaman ng, uh, ng Pasig. Pwede po, limang daan, okay. Ngayon, ito po, ano kaya ang nangyari sa Pasig kung nagkamali sila na nung binibili yung kanilang boto, kinuha nila yung pera sa luma at binoto pa rin yung luma, ano kaya ang nangyari sa kanila? Wala ho. Meron kaya yung mga senior citizen na isang libong piso buwan-buwan? Wala ho, di ba? O, pero nagsapalaran sila sa bago, kaya natatamasa nila yung pagbabago. At hindi lang yung isang libong piso buwan-buwan sa senior citizen ang nangyari sa Pasig. Doon po, pag nagpa-ospital kayo, libre. Kumpleto pa yung gamit. Tapos yung mga bata, meron silang tablet sa kanilang pag-aaral, libre pa wifi, yung mga estudyante sa kolehiyo, ini-enroll sa pribadong universidad, may allowance pa bawat isa. O, tapos ito po, pag nagbigay po ng ayuda sa Pasig, hinahatid po sa bahay. Hinahatid sa bahay para siguradong lahat nakakatanggap. Di ba?
Ganyan po magserbisyo at mag-alaga ang isang city hall sa kanyang mamamayan kung ang mayor po ay hindi nangungurakot at kung may malasakit po sa inyo. Ganyan po ang gagawin ng Team Trillanes dito po sa Caloocan. Pero muli, kailangan namin ng tulong ng Barangay one seven five. Pwede po? Okay.